Nang mapansin ni Yael ang pananahimik ni Arian, hindi niya napigilang haplusin ang ulo nito. Hindi mo ba napansin ang kamalasang nangyari sa buhay mo? Oras na para baguhin ito. Paano mo nasabi na magbabago ang kapalaran ko? Paano kung magtuloy-tuloy ang kamalasang iyon? Nasabi ko ito dahil ako mismo ang magbabago ng kapalaran mo. It's your turning point in life to meet me. Nabigla si Arian nang marinig ang sinabi ni Yael. Magkahalong saya at lungkot ang kanyang naramdaman. Makalipas ang ilang sandaling katahimikan, dahan-dahan siyang umupo sa tabi ni Yael at sinabing, "Bukas, magpa-file na ako ng annulment. Ayaw mo bang samahan kita?" Mukhang alam na ni Yael ang iniisip niya. Huwag na lang siguro. Ayaw kong idamay siya sa mga personal kong problema. Higit sa lahat, ayaw kong mabago ang tingin sa kanya ng ibang tao. Gusto niyang ingatan ang pangalan ni Yael hanggat maaari. Hindi nagpumilit si Yael. Sa halip, hinawakan niya ang kamay nito at sinabing, "Pagkatapos mo, tawagan mo ako. Susunduin kita." Kinabukasan, nang makarating si Arian sa lugar, hindi na siya nagulat nang makita niya na kasama ni Lance si Yula. Ngunit laking gulat niya na naroroon din si Paula. Nang makita ni Yula si Arian, tila nakonsensya siya. Dali-dali siyang naglakad palapit kay Arian. "Nako, salamat sa Diyos at okay ka, Arian." Gusto niyang hawakan ang kamay nito, ngunit umatras si Arian at umiwas sa kanya. Saglit na natigilan si Yula bago niya pinilit na ngumiti. Pagkatapos ng nangyari kagabi, tuluyan na nilang pinutol ang lahat ng kaugnayan nila kay Arian. Ngunit naalala pa rin ni Yula ang mga sinabi ni Paula. Ang krisis ng Wellmanville ay malulutas lamang kung hihiwalayan ni Lance si Arian at pakakasalan si Paula sa halip. Nang makita ni Lance si Arian, agad siyang nakaramdam ng pagkabalisa. Inaasahan niya na matatakot si Arian dahil sa pagkakaaresto nito kagabi. Inisip din niya na magiging mabangis ito habang humihingi ng paliwanag sa kanya. Ngunit nang makita niya ang pagdating ni Arian, nakita niyang kalmado ito at bahagya siyang nadismaya sa kanyang nakita. Nang makita ang paalala ng kanyang ina, saglit siyang natahimik at walang pakialam na nagsalita. Let's go. Okay. Napatingin si Arian sa tatlong nasa harapan niya.
Hindi siya nag-alala tungkol dito ng sandaling iyon. Inangat ni Arian ang kanyang ulo at sumulyap kay Yula bago tumingin kay Lance na may misteryosong tingin. Simple lang naman ang request ko kahapon. Pero nagbago na ngayon. Lance Colton, I initially wanted twenty percent of the shares that I had invested in the beginning. Pero ngayon, gusto ko ang kalahati ng lupain ng Wellmanville. Nang matapos ni Arian ang kanyang mga salita, biglang may nagsalita sa malakas na boses. This is impossible. Hindi ito si Yula o si Lance, kundi si Paula. Agad na nagbago ang ekspresyon ni Yula at tinitigan si Arian. Noong una, naisip niya na matatapos ng maayos ang lahat sa usaping hiwalayan ni Lance at Arian. Ngunit tila biglang naging ibang tao si Arian nang hilingin nito ang kalahati ng lupain ng Colton Corp sa Wellmanville. Ang lupaing iyon ay patay na lungsod, ngunit ngayong malapit na itong ibenta, kikita sila mula rito. Arian, pagkatapos mag-isip tungkol dito, sumagot si Yula. Nanghihinayang ako dahil sa nangyari sa inyo ni Lance. Gusto kita, pero hindi mo ba naisip na ang iyong hinihiling ay sobra? Two years ago, si Lance na ang bumuo ng Wellmanville from scratch. Naisip mo ba kami pagkatapos mong hilingin ang kalahati nito? Kung ganon, naisip mo rin ba ako, Missus Colton? Nang sandaling iyon, naramdaman ni Arian ang init na nagmula kay Yula. Ngayon niya napagtanto na ang kabaitan nito sa kanya ay may mga string na kaakibat. Kung hindi siya naging kapaki-pakinabang sa mga ito, hindi siya gugustuhin ni Yula. At ngayong alam na ni Yula na wala siyang maitutulong, humiling na agad ito ng mga paglilitis sa kanilang paghihiwalay. Ganun pa man, hindi naging madali ang pagdaan sa isang diborsyo. Dahil pinabayaan nila ako, hindi ako magpaparaya dito. Missus Colton, dapat mong malaman kung sino ang tumulong sa Colton Corp para mapaunlad ito sa maiksing panahon. Hindi na mahalaga kung dadalhin natin ito sa korte dahil ito ay hindi isang kahilingan lang. Pero kung talagang gusto mong dalahin ito sa korte, kaya ko itong ipaglaban. Nang makita ang madilim na mukha ng tatlong tao sa harapan niya, nakaramdam si Arya ng kasiyahan sa loob niya. Hindi napigilan ni Paula ang manahimik. Talagang dadalhin namin ito sa korte. Arian, baka nakakalimutan mo na may mga picture kaming hawak na may kasama kang ibang lalaki. Do you think tutulungan ng korte ang babaeng nanloko sa kanyang asawa? Ang kalahati ng Wellmanville ay hindi ko pwedeng ipaubaya kay Arian. Malaking pera iyon at hindi ko yun kayang kitain kahit magtrabaho pa ako habang buhay.
Nang marinig ang sinabi ni Paula, ngumiti si Arian kina Lance at Yula. Kung ganon, dapat ako magpasalamat sa pag-ibig ni Mister Colton para sa'yo, Miss Fontanilla. At sa'yo naman, Mister Colton. Kailangan ko pa bang ipaalala kung gaano karaming babae ang nakarelasyon mo habang kasal ka sa akin? Alam ng buong Pilipinas na ikaw ay isang playboy who switches a different partner every night. Now, you are accusing me of being with another man. Itinutok niya ang kanyang mga mata kay Paula. Hindi ko alam kung saan mo napulot ang babaeng tulad niya, Mister Colton. Bukod sa wala siyang alam sa pagpapatakbo ng kumpanya, pakialamera din siya. Ngayon ko lang nalaman na ganito pala ang tipo ng babaeng gusto mo, Mister Colton. So ngayon, alam ko na kung bakit hindi mo ako nagustuhan. Agad na nagdilim ang mukha ni Paula. Akmang susugurin niya si Arian nang bigla siyang hawakan ni Lance. Galit na galit si Yula sa inasta ni Paula. Tumigil ka sa pagdadaldal mo dito. Tumahimik ka. Agad na nagbago ang ekspresyon ni Paula. Kahit galit na galit siya, hindi niya ito nagawang ipakita sa harap ni Lance. Arian, pwede ba nating pag-usapan ito? Kung tutuusin, ang kalahati ng Wellmanville ay sobra-sobra. Kailangan mo ring isaalang-alang ang aming kalagayan. Hihilingin ko kay Lance na bigyan ka ng twenty percent nito. Sa nakikitang tindig ni Arian ngayon, alam ni Yula na hindi nila makakamit ang magandang resulta. Wala siyang idea kung sino ang malaking customer na sinasabi ni Paula. Ngunit pagkatapos ng nangyari kahapon, alam niyang kailangang ibenta ang kapirasong lupa sa lalong madaling panahon. Kapag naantala ito ng isang araw, magdudulot ito ng malaking panganib sa kanila, lalo na kapag napunta pa ito sa korte. Dahil sa nangyaring insidente sa Sunbridge, halos tumigil ang customer sa pakikitungo sa kanila. Kung mapupunta ito sa korte at lumabas ang balita, maaaring talikuran ng customer ang kanyang sinabi. fifty percent, no more no less, Missus Colton. Ayaw ko nang pag-usapan ang tungkol sa nangyari sa nakaraan. This is my bottom line. Kung kailangan mo ng oras para pag-isipan ito, bumalik ka at maglaan ng oras. Pwede naman tayong magkita mamaya. Pagkasabi noon, tumalikod si Arian para umalis. Fine. Kung gusto mo ng kalahati, edi sige. Nang marinig ang malamig na boses ni Lance, napahinto si Arian sa paglalakad. Nasisiraan ka na ba talaga ng bait, Lance? Agad na nagbago ang mukha ni Yula. Napangiti si Arian, ngunit hindi niya ito ipinakita sa harapan ng tatlo.
Tumungo si Arian malapit sa photocopy shop at naiwan ang tatlo. Lance, fifty percent yun. Inilabas ni Paula ang saloobin ng tulad ng kay Yula. Mahinahong tiningnan ni Lance ang kanyang ina at si Paula. Kung ganon, may iba pa ba kayong naiisip na paraan? Bahagyang nagkatinginan sina Paula at Yula. Oo nga naman, wala silang ibang idea. Imposibleng hilingin nila kay Arian na bigyan pa sila ng isa pang pagkakataon pagkatapos ng ginawa nila dito kahapon. Makalipas ang ilang sandali, napatingin si Lance kay Arian habang pumapasok sa isang photocopy shop. Parang iba siya ngayon. Dati, lagi siyang mukhang problemado at masungit. Pero ngayon, hindi lang siya mukhang balisa. Mukhang palaban din siya. Taglay niya ang ningning ng isang babaeng magsisimula ng bagong buhay. At hindi siya natutuwa sa ipinakikitang iyon ni Arian. Lalong nagdilim ang mukha ni Lance. Hindi niya alam kung ano ang nangyari kay Arian at bigla itong nagbago ng ganoon kabilis. Ito ba ay isang pagkukunwari o may itinatago siya sa akin? Nang maisip niya iyon, sinundan niya si Arian sa photocopy shop. Tanghali na nang maayos ang lahat. Hindi nagtagal at pumasok sina Lance at Arian sa opisina ng kanilang attorney. Habang sina Paula at Yula ay nagpasyang maghintay sa kotse. Makalipas ang mahabang oras, magaan ang loob na lumabas si Arian sa opisina ng attorney kasama si Lance. Naging magaan ang kanyang paghakbang na para bang may naalis na tinik sa kanyang talampakan. Maayos na natapos ang talakayan sa kanilang hiwalayan at kumpleto nilang naisubmit ang lahat ng kailangang dokumento. Sa kabilang banda, mas lalong nagdilim ang mukha ni Lance. Habang naglalakad, kinuha ni Arian ang kanyang telepono upang tawagan si Yael. Dahil hiniling nito na tawagan siya oras na matapos ang lahat. Ngunit bago pa niya mapindot ang numero ni Yael, tumayo si Lance sa kanyang harapan. Arian, sinong nagpiyansa sa'yo para makalabas sa presinto kagabi? Bahagyang kumunot ang noo ni Arian bago siya sumagot. Sa tingin ko, wala ka nang pakialam doon, Mister Colton. Ang tatay mo ba? Mukhang hindi niya narinig ang sinabi ni Arian. Nang marinig ni Arian ang pagbanggit nito sa kanyang ama, bahagyang nag-iba ang ekspresyon sa mukha niya. Wala ka nang pakialam kung sino ang nagpiyansa sa akin. Teka, bakit gusto mong malaman? Lalaki ba ang sumundo sa'yo? Agad na lumubog ang tingin ni Lance. Pagkatapos, bigla niyang hinawakan ang kamay ni Arian at inulit ang tanong. Sino ang sumundo sa'yo?
Bakas pa rin ang marka ng posas sa pulso ni Arian. Nang hawakan ni Lance ang kamay niya ng sandaling iyon, matinding sakit ang naramdaman niya. Anong ginagawa mo? Nang makita ang nakangiwing mukha ni Arian, ibinaba niya ang tingin sa kamay nito. Ano to? Biglang nagbago ang mukha niya nang makita ang mapulang marka sa pulso ni Arian. This is none of your business. Pilit na binawi ni Arian ang kanyang kamay kay Lance habang iniinda ang sakit. Nag-alinlangan si Lance nang pumunta si Arian sa bahay nila kahapon para mag-dinner. Wala pa itong sugat. Biglang nagdilim ang mukha niya. Ito ba ay dahil kagabi nang dinala ka sa... Naputol ang kanyang salita nang may salungat na ekspresyon sa kanyang mata. Huminga ng malalim si Arian bago muling nagsalita. Mister Colton, kapag hindi mo ako binitawan, tiyak na magagalit ang iyong kasintahan na nakatanaw sa di kalayuan. Wala na siyang nararamdamang pagmamahal kay Lance. Natigilan si Lance at nablangko ng ilang sandali. Dumilim ang mukha ni Paula habang nakatingin sa kanila mula sa malayo. Biglang naalala ni Lance ang mga nangyari kamakailan at ang nangyari kahapon. Tungkol sa nangyari kagabi, hindi ko sinasadyang ipadala ka sa police station. Oo, hindi mo sinasadya. Dahil pinlano mo na ang lahat noon pa man. Lumingon si Arian at tinitigan si Lance sa huling pagkakataon. Minahal niya ito noon hanggang sa kaibuturan ng kanyang puso. Ngunit pinahirapan siya nito sa nakakatraumang karanasan. Lance, tapos na tayo. Malinaw niyang binigkas ang kanyang huling salita bago niya ito iniwan. Isang Bentley na kulay gray ang sumikat sa ilalim ng araw sa tapat ng kalsada. Mabilis na sinagot ni Arian ang kanyang telepono nang magring ito. Hello? Kamusta ang pagkikita niyo ng iyong dating asawa? Matagal kang nakatayo doon kasama siya. Ano ang sinabi mo sa kanya? Ang mahinahong boses ni Yael ang narinig niya mula sa kabilang linya. Kahit wala ito sa harapan niya, nai-imagine ni Arian ang ekspresyon ng mukha nito ngayon. Nagseselos ka ba? Sabi niya sa mahinahong boses. Ipinaramdam niya kay Yael na parang ang lahat ng bulaklak sa kanyang paligid ay namumukadkad sa kanyang ngiti. Habang nakaupo sa loob ng sasakyan, natunaw ang kanyang puso nang matanaw si Arian habang nakikipag-usap sa kanya sa telepono sa di kalayuan. May bagong restaurant malapit sa lugar. Nagugutom ka ba? Habang naglalakad, mabilis na nilampasan ni Arian sina Paula at Yula. Hindi niya pinansin ang dalawa. Kung tutuusin, hindi na niya iyon kailangang gawin pagkatapos ng nangyari sa pagitan nila.
Pinanood siya ng tatlo habang tumatawid ng kalsada hanggang sa makapasok sa kulay gray na Bentley. Kahit na malayo ang sasakyan sa kanila, nakita nila ang outline ng isang lalaki sa driver's seat. So, nakakuha na pala talaga si Arya ng ibang lalaki. At hindi lang ito mukhang mayaman, kundi sobrang yaman. Bulalas ni Yula. Sukdulang nagdilim ang mukha ni Lance nang marinig ang sinabi ng kanyang ina. Thank you guys for watching!